Lastly, number 3, obey to experience more than you can imagine. Sumunod ka para ma-experience mo ang himala na hindi mo pa nai-imagine. Tuloy natin sa verse 10-11. Sinabi niya sa kanya, unang inihahain ng bawat tao ang mabuting alak. Ang mababang uri ay inihahain kapag marami na silang nainom. Ngunit itinabi mo ang mabuting alak hanggang ngayon. Ang pasimulang ito ng mga tanda ay ginawa ni Jesus sa Cana ng Galilea at nahayag ang kanyang kaluwalhatian. Ang kanyang mga alagad ay sumampalataya sa kanya. Alam mo, kailangan na lang sana ng 2 araw na alak para sa mga bisita kasi nakalimang araw na sila. Pero ang ginawa ng Panginoon ay nag-produce na mas marami pa ng higit sa kailangan nila. Bakit? Marahil kasi para mapatunayan na ito ay isang himala. Hindi ito basta panaginip o ilusyon lang ng mga bisita. Kapag natapos na ang kasalan, ang alak ay magsisilbing ebidensya na totoo ang nangyari. Tingnan natin ang milagro. Ang paggawa ng alak sa natural na proseso, naku, napakatagal. Kailangan ng paglago ng mga ubas, paghinog, pagdudurog, at fermentation. Pero dito, lahat ng proseso nangyari sa isang iglap. Hindi ito isang simpleng magic trick o ilusyon tulad ng paglagay lang ng food coloring sa tubig. Hindi, ginawa talaga ng Panginoong Hesus ang perpektong alak. Instant. Alak na parang galing sa mga ubas na merong pinakamataas ang kalidad. At ang mga alipin, sila ang unang nakakita ng milagro. Sila ang nagdala ng tubig. At alam nila na tubig lang yon nung una. Pero nung binigay nila sa master of the feast, nako, naging masarap na alak na ito. Na-realize ko, nung sumunod ang mga alipin at dalhin nila ang tubig sa master, ay nasaksihan nila ang isang bagay na hindi pa nila nai-imagine. Tubig na biglang naging alak nung tinikman na ng kanilang master. Now, alam lang ng master na napakasarap ng alak, pero hindi niya alam na ito'y milagro. Kaya nga ang kaalaman ng mga tagapagsilbi ay isang espesyal na pagpapala para sa kanila. Kapag tayo'y nakipag-partner sa Diyos, dapat handa tayong makita siyang kumilos ng higit pa sa inaasahan natin. God always brings more to the table than we could ever imagine. Tingnan mo na lang ang kwento sa Luke 5:1-11 kung saan pinakita ng Diyos ang kanyang kapangyarihan dahil may mga taong sumunod sa salita ng Panginoong Hesus. Inutusan dito ng Panginoong Hesus si Pedro na pumalaot sa mas malalim na bahagi ng dagat at ihulog muli ang kanilang lambat para mangisda. Ngayon, isipin mo kung ano ang nangyayari dito. Si Pedro ay isang professional fisherman.
Expert siya sa pangingisda at kabisado niya ang Sea of Galilee. Alam ni Pedro kung saan dapat mangisda at saan ang pinakamagandang spot para makakuha ng isda sa dagat na yon. Pero si Jesus, isang karpintero. Hindi siya professional fisherman. Galing pa siya sa Nazareth, 20 miles ang layo mula sa dagat. Wala rin siyang bangka, wala rin siyang lambat. Siya ay isang karpintero at hindi naman mangingisda. Kaya isipin mo, siguro kung anong tumatakbo sa isip ni Pedro. Expert siya at heto ang isang rabbi na hindi naman marunong mangisda. Inuutusan siyang pumalaot muli pagkatapos ng isang magdamag na walang nahuli. Pero anong ginawa ni Pedro? Sumunod siya. Sabi sa Lucas 5:5, sumagot si Simon, "Guro, magdamag po kaming nagpagod ngunit wala kaming nahuli. Ngunit dahil sa sinabi ninyo, ihuhulog ko ang mga lambat." Wow! Dahil sa sinabi nyo, ay susunod ako. At dahil dito, pinakita ng Panginoong Hesus kung paano siya kumilos ng higit pa sa imagination ni Pedro. Nung hinulog ni Pedro ang lambat, nakahuli sila ng napakaraming isda. Halos mapunit na ang lambat nila at kinailangan pa nilang tawagin ng ibang bangka para tumulong. Napuno ang dalawang bangka ng isda. Halos lumubog pa sa sobrang bigat. Kaya dito makikita natin na kapag sumunod tayo sa Panginoon, kahit pa nga minsan hindi natin lubos na naiintindihan, God shows up and shows out. Pinapakita niya na ang kapangyarihan niya ay higit sa ating kaalaman o karanasan. At lagi siyang magdadala ng higit pa sa kaya nating isipin. Kaibigan, simulan mo makipag-partner sa Diyos. Naranasan mo na bang subukang turuan ang isang professional plumber o bricklayer kung paano niya gawin ang trabaho nila? Kahit na hindi ka naman expert doon sa bagay na yon, usually, alam mo, mangyayari, aawayin ka nung tinuturuan mo. Lalo na kung skilled siya at professional sa kanilang larangan. Hindi nila gusto na may amateur na biglang magbibigay ng advice na parang mas alam pa nila ang ginagawa. Ganito rin ang nangyari kay Pedro. Nung sinabi ng Panginoong Hesus sa kanya na ihulog mo uli ang lambat, medyo nagsalita si Pedro, "Master, nagpagod kami buong gabi pero wala kaming nahuling kahit ano." Parang sinasabi niya, tingnan mo preacher, alam namin ang ginagawa namin pagdating sa pangingisda. Hindi porket magaling kang mangaral, ibig sabihin may alam ka sa pangingisda. Kakatapos lang namin buong gabi, nilinis na namin ang mga lambat. Ngayon pinapatuyo na, mainit na, pagod na kami. At ano kaya sasabihin ng ibang mangingisda kapag ginawa namin ito? Alam mo, ito ay isang test of obedience para kay Pedro at sa mga kasama niya. At ito ay test din para sa atin. Kung tutularan ba natin si Pedro. Katulad din ng pagsubok ng mga alipin sa kasalan na kailangan nilang sumunod at magdala ng tubig. At si Pedro, pumasa siya sa test.
Sila na mga kasama niya ay pumalaot sa malalim. Inihulog ang kanilang mga lambat at hinila ang napakaraming isda. Ang resulta ay amazing. Laging ganon. Kapag may obedience at partnership tayo sa Diyos, nako, amazing ang result. Now, maaaring gusto mo ng miracle, pero tandaan mo ito, na hindi ito para sa sarili lang. Alam mo, nung tinukso ni Satanas sa ilang ang Panginoon, hiniling niya na gawing tinapay ang mga bato para sa sarili ng Panginoon. Pero pagdating sa miracle sa kasalan, hiniling ni Maria na gawing alak ang tubig, hindi para sa kanya, kundi para sa ibang tao. Tinanggihan ng Panginoong Hesus ang unang tukso, pero tinupad niya ang hiling ni Maria. Pagpapakita ito na ang milagro ay hindi para sa makasariling layunin, kundi ito ay para sa pagsusulong ng kaharian ng Diyos. Marahil may pinagdadaanan ka ngayon. Nakatanggap ka ng masamang balita mula sa doktor, tinawag ka ng boss mo para sabihin kailangan ka ng tanggalin sa trabaho, o kaya dumating ang isang unexpected bill, o ang anak mo ay napasama sa gulo at may problema sa batas, o kaya ikaw ay nahaharap sa isang lawsuit na hindi mo inaasahan. Kaibigan, paniwalaan mo ito. Ephesians 3:20, sa Kanya na makakagawa ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin, sa pamamagitan ng Kanyang kapangyarihang kumikilos sa atin. Kaibigan, ito ang magbibigay ng comfort sa atin na kahit parang imposible malampasan ang mga problema natin, ay sa Diyos walang imposible. Ang sabi diyan ay nakakagawa siya ng higit pa kaysa maaari nating hilingin at isipin. Kaibigan, walang anumang bagay ang nakakagulat sa Diyos. Wala siyang hindi kayang gawin. Walang sitwasyon ang nakakabigla sa Kanya at walang bagay ang maglilimita sa Kanyang kakayahan. Si Tess ay isang 8 taong gulang na batang babae. Isang araw, narinig niya nag-uusap ang kanyang mga magulang tungkol sa kanyang nakakabatang kapatid na si Andrew na sobrang malala yung sakit. Wala silang pera para sa kanyang operasyon na kailangan ni Andrew. Sabi ng tatay niya, kailangan na lang natin ng milagro para mailigtas si Andrew. Naintindihan ni Tess na kailangan ng milagro. Kaya tumakbo siya sa kanyang kwarto. Kinuha ang alkansya niyang garapon, binilang niya ang laman nito, $1 at isang centavos. Matapos magbilang, tumakbo siya papunta sa botika na malapit sa kanila. Pagdating niya doon, busy yung nagtitinda, kausap ang isang lalaki. Pero nag-aantay lang si Tess. Nang hindi siya pinansin, kumuha siya ng barya mula sa garapon at kinatok sa salamin ng counter. Napansin naman siya nung nagtitinda. Sabi ni Tess, kailangan ko pong bumili ng milagro para sa kapatid ko. Sabi ni Daddy, isang milagro lang ang makakapagligtas sa kanya. Magkano po ang milagro? Napangiti ang lalaking kausap nung nagbabantay sa botika. Yumuko siya at tinanong si Tess, anong klaseng milagro ang kailangan ng kapatid mo?
Hindi ko po alam, sagot ni Tess, pero sobrang may sakit po siya at kailangan niya ng operasyon. Wala po kaming pera kaya gagamitin ko na po itong ipon ko. Magkano ba ang pera mo? Tanong ng lalaki. $1 at 1 sentimo po, sagot ni Tess ng buong pagmamalaki pa. Napangiti ang lalaki at sinabing, sakto, yan mismo ang presyo ng milagro para sa kapatid mo. Kinuha niya ang pera ni Tess at sinabi, dalhin mo ako sa bahay ninyo. Tingnan natin kung anong milagro ang pwede kong gawin. Ang lalaking yun pala ay si Dr. Carlton Armstrong, isang kilalang neurosurgeon. Inoperahan niya si Andrew ng walang bayad at gumaling ito. Labis ang pasasalamat ng mga magulang ni Tess. Isang gabi nag-usap sila, sabi ng nanay niya, talagang milagro ang nangyari. Pero nagtataka ako, magkano kaya ang presyo ng milagro na yon? Alam mo, ngumiti lang si Tess. Alam niyang ang milagro ay nagkakahalaga ng $1 at 1 sentimo at ang pagmamahal ng isang mapagmahal na ate. Kaibigan, ano ang $1 at 1 sentimo mo na makakapagligtas ng kaluluwa na naliligaw? Ang utos ng Panginoong Hesus ay gumawa ka ng alagad. Maaaring sinasabi mo, hindi pa ako marunong. Kaibigan, narito kami para tumulong. Una, sumali ka sa isang discipleship group. Dito ka matututo at lalakas at balang araw, ikaw na din ay magdi-disciple din ng iba. Makipag-partner ka sa Diyos, sumunod ka kahit hindi mo maintindihan at makikita mo balang araw na ang buhay mo makakapagpala na din ng iba. Marahil gusto mo na ding ibigay ang sarili mo sa pagsunod. Ang unang hakbang ay manampalataya ka sa Panginoong Hesus na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus. At kapag ikaw ay sumunod na manampalataya sa Kanya, ay patatawarin ka sa lahat ng iyong kasalanan. Bibigyan ka ng buhay na walang hanggan. Ibibilang ka niyang anak, mananahan sa iyo ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng banal na Espiritu at babaguhin ka niya. Mararanasan mo ang mga pagbabagong hindi mo pa nai-imagine na mangyayari sa iyo. Kaibigan, ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa Panginoon sa pamamagitan ng panalangin. Kahit nasan ka, sabihin mo ito sa Kanya. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po'y makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko na ang aking kasalanan. Tulungan ninyo po ako sumunod sa inyo. Amen. Sa ating pagtatapos ay iiwan ko ito sa inyo. Obedience brings blessings, but obedience with exactness brings miracles. Ang pagsunod ay nagdadala ng mga pagpapala kapag sinusunod natin ang Diyos. Binubuksan niya ang mga pintuan ng kanyang biyaya para sa atin. Pero kapag tayo ay sumunod ng may buong puso at eksaktong pagtupad sa kanyang mga utos, Doon nagkakaroon ng milagro. Gaya ng mga alipin na nagpuno ng tubig sa kasalan at ni Pedro na nangisda dahil sa utos ng Panginoon, hindi lang sila basta sumunod sa sinabi ni Jesus, sinunod nila ito na eksakto. Kaya kung gusto mong maranasan ang miracle sa iyong buhay, ay gawin mo ito. Una, obey even when it's beyond your understanding. Sumunod ka kahit hindi mo maintindihan. Pangalawa, obey to partner with God. Nais ng Diyos na maging bahagi ka ng himala na gagawin niya sa buhay mo, pamilya, trabaho at ministry. Pero kailangan mo sumunod sa Kanya. Pangatlo, obey to experience more than you can imagine. Sumunod ka dahil hindi mo mai-imagine ang Kanyang gagawin kung magtitiwala ka lang sa Kanya. Pag ginawa mo ito, naku, asahan mo ang miracle sa iyong buhay. Kaibigan, dare to believe. God bless.